Ay, what's up, mga master? Kakagising ko lang eh. Lasing na lasing ako kagabi. <laughs> Lasing na lasing ako kagabi. Dami ko na inom eh. Kaya ngayon kakagising ko lang at ako yung nagugutom. Oh, kamusta naman kayo dyan? Friday na naman. Ano, gimmick na? Sa mga estudyante dyan, high school, college. Alam ko pag Friday, ano eh, kanya-kanyang lakad yan eh, mga magtotropa. Sa mga high school, hindi ko alam, may magbabasketball, yung iba, makikipag-date, yung iba magiinom. Ganun din naman sa college life. Every Friday yan. Ito yung bumungad sa akin pagkagising, ang daming tape. Oh. Gagamitin ko to sa ano, para hindi na ako, ano, bungangaan. Lalagyan ko siya ng tape. <laughs> Joke lang, joke lang. Peace. Dito yung in-order ko. Ang in-order ko, maliliit lang. Pero tingnan nyo naman yung binigay, malalaki oh. HBW. Mura lang sa ano, Shopee. Bali, nakuha lang natin to ng 900. <laughs> May libreng ano, red, color red. Ayan. Dalawang red. Nakikita nyo? Oh, hindi ako nagbukas ng shop kasi lasing pa rin ako ngayon. Gusto ko ng sabaw. Asan ang sabaw? <laughs> Asan ang sabaw? Sabaw! <laughs> So mamaya, labas tayo. Tayo ng lugawan. Tayo ng sabaw. Grabe pala pag tagal kang hindi uminom. Yung hangover, nabibigla yung katawan mo.
Yung bang isusumpa mo na yung alak. Pero, siyempre, tao lang tayo. Hindi rin maiwasan. Halos, ano, isang buwan na akong hindi uminom. Last na yung, ano, January 1, New Year. Tapos, kagabi lang ako uminom ulit. Ganun pala, nabigla yung katawan ko. So, may sumulpot dito. Gusto niya tingnan?
Hmm?
Gusto niya makita?
Yung?
Gusto mo daw makita?
Yung? Nino?
Wala. <laughs> Oh, siya rin dito. Nagugutom na rin. So, ayun. Mamaya na lang ulit. At ako'y kakain muna ng lugaw. Sabaw. Asan ang sabaw?
Saan kaya yung ano, yung ibang kainan na may electric fan?
Ha? Nang daw? O, saan? Kainan daw. Hanap tayo ng lugawan. Ayaw na umandar. Ayos yung sabaw. Quality. <laughs>